Ito si Tatay Ferdinand, isa sa mga namamalimos dito sa ilalim ng L R T Pasay Rotonda at siya po ay limang taon na sa ganitong klase ng hanap buhay. Biyudo na siya sa kanyang asawa at ang kanyang mga anak naman ay nasa Palawan. Dito na rin siya natutulog sa mga gilid pagsapit ng gabi. Alam nyo ba na mas pinili niya pang mamalimos simula daw nang humina ang kanyang baga at lagi nang mabilis siyang hingalin. At ayon sa kanya, komportable na raw siya sa ganitong klase ng pamumuhay dahil malaki din naman daw ang kinikita niya. At sa mga kwentong yon, kaya naman na-curious akong alamin ang kwento ng buhay niya.
Na-experience nyo ba yung kumita kayo ng mahigit isang libo sa isang araw?
Uy, oo, sir, hindi ka, lalo na yung magsasakay-sakay sa mga sakyan. Ay, so mahigit pa, sir. Lalo, so, sa mga dalawa, tatlong libo pa eh.
Mahigit pa isang libo. Kasi
Lalo na malapit ng Disyembre. Ay, naman, niwala ka ka sa akin, sir.
nandito po tayo sa Pasay Rotonda at si tatay kasi lagi po natin nga nadadaanan dito. So ngayong araw na to, kakapanayamin po natin siya, interviewin natin siya kung ano po ang naging bu- kung ano po yung buhay niya rito sa pamamalimos katapat ng ano L R T station ng Pasay Rotonda. Kayo, ano pong pangalan ninyo?
Ferdinand de la Rama.
Ano na po kayo katagal na namamalimos po dito sa ilalim ng ano, Pasay Rotonda?
Ano, five years na po.
Five years na.
Ah,
Marami na po bang naipundar?
ah, meron konti po, sir.
Kasi tayo nung nakaraan, nabalitaan ko, meron daw kayong pera. Ewan ko kung totoo yun, na nakwento lang sa akin. Ah, meron daw kayong seventy thousand.
Ay, mm, eh, totoo po yun eh.
Totoo ba yun, Tay? Okay, totoo yun. So, thumbs up nga, Tay, kung totoo. Thumbs up. So, yung seventy thousand ba na pera nyo na yon is kinita nyo ng pang ilang, ilang buwan po ba yun o ilang araw?
Mga one years po, sir.
Ilan po?
One year.
One year.
Oo.
Pero ano na, kumusta na yung seventy thousand? Ano yung mga nabili nyo po doon sa pera na yon?
Oo, ipon na yun. Malinis na po yun.
Ano po yung mga pinambili nyo nun tayo nun sa pera ninyo na yon?
Hindi, kahit ano, yung mga damit, mga ay, ano-ano na po yun, sir. Yung mga bagay ng mga cellphone, gano'n.
Kasi oh, yung mga Badjao, namamalimos sila, ang, ang kwento ng mga Badjao, ang lalaki raw ng kinikita nila sa isang araw. Minsan nakakaisang libo raw yung mga, totoo ba yan?
Oo, totoo talaga, sir. Eh, ilang pasahero sa loob ng sasakyan, abutan mo sa isa ng ng sobre. Oh, twenty, at sabi na twenty, twenty-two person. Ay, yung dose may laman, yung dose wala. O may lima, may twenty, may fifty. O, bawat tapos maghapon yung ganun-ganun.
Magkano yung pinakamababang na ibibigay sa inyo sa pamamalimos?
At yan, ano, three hundred.
Sabi, yung abot lang po, yung bigay lang unang isang tao, magkano?
Sampo, isang tao.
Sampung piso, mga ganon.
Sampung piso. O, kanina may fifty, gano'n. May twenty, may forty-two. Gano'n.
Pero masasarap naman nakakain nyo kada araw.
Ay, oo, sir, masasarap naman. Shawarma pa kaya na, shawarma with rice. Tapos fried chicken pa, mga
Kaya ano bang dahilan? Kasi papansin ko sa inyo, yan lagi, yan po lagi yung damit ninyo ha. Bakit kumikita naman kayo? Eh, bakit hindi kayo magpalit ng damit?
Ay, hindi na ba? Hindi na, hindi na pinawisan, hindi na tinamaan ng araw, hindi. Mabawa. Tsaka may pag gumagamit naman ng mga Rexona. Eh, pag malinis, hindi ka bibigyan eh. Sinubukan ko na nga rito eh. Eh, malinis ang damit doon.
Kumbaga yung damit ba na kailangan medyo mukha, pagka namamalimos ka ba, kailangan yung damit mo medyo madumi.
Yung, ma, yung maru
Ano pong reason? Bakit kailangan ganon?
eh, para yung ng mga tao, yung maawa, ganon, tapos yung may diskarte ka, yung tao mo, matulog-tuluan yun, ganon yun.
Ah, kumbaga may style din, kailangan.
Ah, may design, may design yun, kahit, ah, wala, yung blooming ka, ay, hindi pwede yun, alam bigay sa'yo yun.
Hindi kailangan yung mukhang, mukhang malinis ka. Eh, magkano po yung kinikita ninyo, yung pinakamalaki sa pamamalimos? Yung totoo lang tayo, yung totoo kasi gusto malaman ng mga viewers natin.
Ah, eh, ang totoo lang po, no? Ang totoo lang po ang kinita namin sa bawat araw, pinakamababa na naman three hundred, tulad ng kanina, naka three fifty pa ako, kahit kukunti lang ang tao.
Magkano po tayo? Magkano?
Yung kanina, three fifty pa po ako, dahil kahit kunting tao. Eh, lalo na kung marami, lalo na kung pangmarami ng tao, naiabot pa ng mga six seven hundred.
Pagpalagay natin Sabado or Linggo.
Ah, uh, Sabado na, yung mga six hundred, five hundred, ganun. Hindi nalalayo po doon.
So, kumbaga, nabubuhay naman kayo at uh, nakakasurvive sa pamamalimos.
Ay, makaipon pa po sir.
Ano-ano yung mga binibigay sa inyo ng mga tao kapag uh, binibigyan kayo ng ano?
Minsan po piso, yulog po sa baso, minsan po isang daan, isang daan, yun na pinakamataas, sandaan. Tapos yung mga pagkain, yung mga tira-tira na kinainan nila, yun eh. Yung mga iba naman, yung mga bago pa, ibibigay sa amin yun. At least, hindi na po kami bibili ng pagkain, may pagkain na po yun.
Ay, tanong ko lang, sa daming mga trabaho, bakit pamamalimos po yung napili ninyong trabaho?
Sa ano namin, sir, magaan na po na sa mga edad, dahil at saka medyo mabilis po umakyat ang pera. Ano, hindi mahirapan sa hanap ng pagkain, gano'n. Dati nagtrabaho rin ako sa mga construction, sir, masonry din ako. May alam din ako ng mga ganon. Tapos parang mabigat din, natakot ako umakyat ng mga building na yan. Parang lagi na ako kinabahan eh. Nung kinabahan na ako nang nahulog, sa taas yung kasama namin yung isa, eh wala, hindi na pulis, patay. Eh doon na nga ako, hanggang ngayon, pag umakyat ako ng building na yan, sa flyover na, pag ano ko lang ganyan, tingnan ko sa baba, wala, para akong na, nanghimatay.
Pero tayo, masaya po ba kayo sa buhay nyo ngayon? Masaya po ba kayo?
Masaya.
O kontento na kayo sa buhay nyo ganyan?
Kontento na po ako. Bibigyan kami ng pagkatata, pagkatao na yung trabaho, eh maganda yung magtitin, magtinda na lang, magaan naman.
Trabaho nagtitinda. Dahil sana lang nagtitinda eh. Naglalako. Pero pag yung mga trabaho na makontractor sir, ay, mamalimos na lang ako, upo wala ng pawot ko. Kaya ako naman tiisin ang pawot ko eh.
Uh, Siyempre, si tatay, hindi naman natin siya hayaan na kahit papaano mabibigyan siya natin siya ng konting ayoda at pagkain. Bakit kayo na napunta rito sa Pasay Rotonda para mamalimos?
Eh, ganito po yung sir, yung kaya napunta po kami, napadpad dito po sa Luzon. <clears throat> Dahil magulo po siyang buhay ang buhay namin sa probinsya. Pangalawa, na tuloy napadpad kami rito nang dumating yung bagyong Yolanda, na hanggang ngayon nandito po rin kami. Unang-una po kami dumating yan, dumating kami sa Pier fourteen. Eh, namumulot lang kami po ng mga yung anong saging, yung pinagbaklasan sa pit. Ay, dating trabaho po, nagtitinda po rin kami ng mga rose gold, namamalit ng mga silang cellphone sa mga bahay-bahay. Kanya po ano, yung mga yung gold ng cellphone po na ibenta, nung mahal pa siya.
Kaya, may kakayanan pa ba kayo magtrabaho?
Ah, hindi na po sir, hinihingal na po ako eh.
Hinihingal na. May, may sakit ba kayo o wala naman?
Ah, wala po sir, hinihingal.
Ha?
Eh, wala po sir. Kahit ipa-check up man ako, wala ko. Eh, noon ako kaya nga po nagsimula yung hingal ko. Malakas po ako uminom ng alak, malakas ako na sigarilyo. Uh, ang akala ng mga tao ay may hika ako. Eh, wala na, baka akyat ako ng sa flyover na yan. Pagdating sa taas, eh, kinakailangan papahinga po ako. Dahil sa hingal ko po, dahil <clears throat> sa lakas ng alak na yun. Pero sa ngayon ay, tinigil ko na po ang lahat na yan. Kaya, eh, gumaganda-ganda paghingal ko eh.
Saan po yung probinsya ninyo? Probinsya?
Zamboanga.
Zamboanga? Ano po yung dati niyong buhay? Kumusta po yung dati niyong buhay doon? Ano pong trabaho niyo dati doon?
Ay, mangingisda, mangingisda po sir. Sa laot po.
Sa laot kayo, tay.
Oo.
Bisaya talaga kayo.
Bisaya, tsaka ano, Bisaya.
Asan po yung mga pamilya niyo, tay?
Nung buhay pa po yung asawa ko, hindi po kami nahiwalay ng mga anak ko, kapatid. Eh, nang nawala na siya, ay nagkakanito ko. So, lumipat na po sila sa Palawan. Kaalis lang po ng anak ko ganyan sa Baclaran na yan po sa mga, mga isang buwan lang mahigit ganun.
Asan na yung mga anak ninyo?
Eh, yung nasa Palawan po siya.
Palawan.
Opo. Sa El Nido.
Eh, dito ay malapit kayo sa Iwahig. Alam niyo yung Iwahig?
Opo, sir. Malapit po, sir. Isang ano na lang, yung mga seven hours na lang tatakbuhin yun.
Hindi po ba kayo nakulong dati?
Ay, hindi po ako nakaranas ng kulungan yan. <laughs> Oo, kahit ano yun, sir.
Akala ko, akala ko may tattoo kayo eh. Kasi kung taga Palawan.
Ay, wala, wala kahit isang ano yun. Isang tuldok, wala po.
Wala talaga. Okay.
Kahit tubaran man ang ano, sir. Walang record sa lahat ng station.
Napakabait niyo pala, tay. Ilan taon na ho kayo? Ilan taon na?
sixty-two years pagdating ng October thirteen,
Senior na kayo, senior. Sa pamamalimos, may time din ba na parang inuhusgahan kayo ng mga tao na sinasabi sa inyo na matanda, ah, kaya mukhang malakas pa kayo, kaya nyo pa naman tra- magtrabaho, bakit namamalimos kayo?
Ah, wala po yung natanong. Dahil alam nila na pumatanda na.
Wala bang nagpapalis sa inyo kapag uh, pumipesto kayo?
Ah, minsan ipapalipat lang kami ng isang ng mamayari. Sabi niya, lipat lang ka doon sa kabila, hanap ko na lang ibang pwesto. Eh, diyan po ako sa shawarma. Eh, malinis yun din. Hindi ako nag-yusi, hindi ako nagkakalat. Kaya hanggang ngayon, nasa shawarma pa rin ako. Matutulog.
Ito yun po yung istorya ng buhay ni Tatay Ferdinand. Ah. So nakakatuwang malaman yung kung ano talaga yung naging buhay niya rito sa pamamalimos. Kasi naku-curious po kami kung uh, bakit nag-i-stay siya sa ganitong trabaho. The fact na akala ko is pwede pa siyang magtrabaho. Kaya lang medyo may health problem na pala siya. I hope kapulutan po natin ng aral. Siyempre, hindi naman niya ginusto yung ganitong bagay. Siyempre tayo, para makasurvive, eh, kailangan natin ano, uh, magsumikap sa buhay at gawin lahat ng paraan para ma magkapera at makaitaguyod ang ating pamilya. Ngayon, pag may pera ba kayo, nagbibigay ba kayo sa mga anak niyo kapag kumita kayo malaki dito?
Ayo po, oo naman sa mga anak ko po yan, ibigay ko sa mga kapatid ko.
Mga magkano binibigay nyo?
No, hindi, halos na hati-hati na sila lahat doon. Yung sa mga yung eighty thousand yun, di apat sila, di yan, ganyan.
Magkano isa, isang, isang, isang anak?
Oo, di divide four na sila, di may mga pamilya, may mga anak na.
Magkano nga, halimbawa lang, sample.
Oo.
Isang libo.
Mm. Um, mga ten thousand pa din.
Ha?
Sa eighty thousand yan, oo.
Oh, ten thousand plus.
Eh, di may mga bahay, panggawa ng mga bahay, panggawa ng mga ano-ano.
Isang tao, isang anak, ten thousand.
Oo. Mm.
Pero ilang sa isang buwan yon or ano?
No, di ba, no, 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 na lahat.
Huwag natin husgahan yung mga ganitong uri ng trabaho at huwag natin lang-langin lang yung trabaho nila dahil malakas pala sila kumita. At uh, nakakatuwa lang, parehas naman siya. Hindi naman sila gumagawa ng masama. Ang sa kanila lang is gusto nilang mabuhay. So guys, hanggang sa muli ha, ito nga pala si Kuya Frank na lagi nagpapaalala sa inyo. Ingat po kayo lagi. Chill lang kayo and good vibes. And maraming salamat po sa inyo, Tatay Ferdinand, sa inyong buhay at uh, na-share natin dito sa YouTube.
Maraming salamat.
Guys, uh, huwag niyo po sanang kalimutang uh, mag-subscribe sa YouTube channel natin para pa po sa mas maraming kwento na buhay na i-share namin sa inyo. Hanggang sa muli. Bye-bye! Boom!